Hello guys, magandang araw sa atin lahat. An- Nandito tayo sa tabi ng uh, nakita niyo ba guys yung nakita ko? Yan. Yan. Yan yung halamang bugang. Bugang kung tawagin. Ah, maganda yan guys pag uh, namulaklak. Talagang uh, kapansin-pansin. Dati kasi napanood ko doon sa YouTube na yung uh, isang syudad puro ay yung ano niya, yung uh, yung pinakasahig niya, pinakasahig niya puro semento, sementado. Tapos wala akong nakitang uh, damo or halaman. Tapos pag dating doon sa dulo, nakita ko nag, nag-iisang uh, bugang ang napili nilang gawing halaman. Bulag, bugang tapos may bulaklak ang bugang, guys. So ibig sabihin, ah uh, sa dinami, dinami, na halaman, tanging ang napili nila ay bugang. Pero mo, napakalapad, napakalapad na sahig, simentado. Tapos ang tanging halaman lang doon, nasa gitna pa. Nakalagay siya sa circle, sementado rin. Tapos ang nakalagay doon ay bugang. Bugang na kung saan ay uh, namulaklak at nag-iisa doon sa gitna ng uh, malapad na sahig ng uh, syudad. Tapos ang nasa gilid ng mga building, yung puro building, napaikot puro building. Tapos ang nasa gitna yung bugang. So, yun guys. Kaya sabi ko itong bugang pag nakita ko dito, uh, maliban sa probinsya, sa mga mga bundok, napipili din pala siyang uh, halaman doon sa syudad, sa gitna pa ng syudad, sa gitna ng mga building. So, yun lang guys. Magandang araw sa atin lahat. God bless.